depression. Ang depression niya, during na may sakit siya, yung pagkamatay ng nanay niya. Ah, yan yung mga pinagdadaanan niya ngayon. Ah, uh, ah, pasalamat.
Pagsubok talaga.
Sabi nga daw ng doktor niya, salamat. Sabi niya, malakas ang katawan mo, believe sabi ng doktor daw. Could you imagine, twenty-seven na lang yung kanyang uh, dugo, yung red, red pa.
Oo.
Pero wala nang nararamdaman, hindi na high blood, hindi na heart attack, hindi nagkumatos.
Mm.
Nung nasalinan ng dugo, lumakas. Nag-back to normal.
Mm.
Yun. Ang ano kasi sa kanya, ah,
Bali, bali sa loob ng two years pala, dahil dun sa stage four na colon cancer niya, colorectal cancer, nag-stay siya sa hospital at nanawa na siya sa ano, sumuko na siya sa kaka-hospital, kakatusok sa kanya, masakit na yung katawan niya, namatay na yung mga ugat na pinagtutusukan nung.
ah, nanawa na. Wala, wala na matusukan pati, wala na mga tagpo ang tusukan, wala na.
Tapos, every time sumusuka siya ng dugo, tumatay ng dugo, sasalin na lang, salin.
Salin yun.
Gaano kadalas yun?
Oh, pitong bag. Madalas yun, pitong bag.
Sa loob ng isang linggo, gaano kadalas?
Grabe. Basta every four days siya, sinasalinan siya ng dugo.
Every four days?
Oo, oh, kailangan niya masalinan kasi tae, tae suka siya eh. Ang pagsuka niya, malapit eh. Parang talagang, ano, malalaking ano talaga. Pagsuka niya, tasa-tasa talaga.
Grabe, no? Talagang hindi lang to ubusan ng ng resistensya, no? Ubusan din ng pera.
Ah, ubos talaga. Kaya lang, sabi ko nga, malupit talaga yung uh, pagtulong ng First Vita Plus sa kanya kasi kung wala ang Vita Plus, sabi nga ng mga kamag-anakan niya nga, baka patay siya.
Oo, nung nung nilabas siya ng hospital, sumuko siya, binigyan siya ng doktor ng three to six months o maximum one year.
Maximum one year eh. Pag binigay ng doktor.
Tap- tapos ngayon, nakaka six months na siya.
Uh, ang maganda kasi may mga lumalabas na kulani. So, ibig sabihin, kung lumalabas sa mga kulani, ibig sabihin, nagwawala yung, ano, yung, yung cancer niya na wala na papasukan sa loob. Kasi, ang cancer, kapag may cancer ka, hindi lang colon na eh. Kapag mahina ang katawan mo, papasok na sa bone, brain, lahat na ipapasukin eh.
Oo, totoo yan, totoo yan.
Uh, eh, ang maganda sa kanya, Wala siyang nararamdaman, hindi siya umiilaw.
Tapos, within six months, nung lumabas siya, ilang beses na lang siya nagsali ng dugo.
Isang beses pa lang.
Eh, grabe, no?
Ah, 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 isang beses pa lang.
Ang gin- kinukonsume niyang product sa ngayon is Guyabano Platinum.
Platinum, Kyokyo Cleanse. Nagdagdag na rin kami ng dalandan and uh, ano, dalandan at saka Guyabano Gold. So, ang ginawa namin, ang Platinum sinasabay sa Dalandan Gold.
Okay.
Ang Platinum sinasabay sa Guyabano Gold.
Nakita ko dun sa video na naka-N G T yata siya, no?
Oo.
Doon pinapadaan yung ano.
Ah, tube na siya, naka-tube na siya eh.
O, yung kinakain niya doon na lahat.
Ah, kasi nga, nasa, ano niya eh, nasa sore throat niya yung ano, yung bukol. Esophagus. Esophagus.
Esophagus.
Oh, nasa esophagus niya, dito malapit sa parte ng ating mga heart, nandoon ang bukol. Kaya wala makakapasok pababa. Going to stomach.
Parang ano, nilagyan ng bypass, parang zipper lane para makashortcut yung pagkain.
Ah, bypass ang tawag nga doon. Binuksan siya ng dalawa. Pero ang maganda sa kanya nga, kahit binuksan, tuyo yung ano niya eh, sugat niya.
Mm, maganda yung sugar niya, maganda.
Tuyo. Maganda talaga yung ano, yung sugar niya kasi gawa ng nakokontrol na talaga.
Galing, no? <clears throat>
Hmm.
So, pag nalam- nalampasan ng tao, ng pasyente yung one year, oh, madedefine niya yung tina- tinaning sa kanya ng doktor, ng mga doktor niya, na hanggang doon lang siya.
Actually, ah, six months, oh, six, oh, one year. Ah, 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 ah. Kasi, nung punta na, nung galing namin last week doon, talagang tumayo talaga siya eh. Ang kalaban niya kasi depression today kasi gawa ng kailangan niya may nakakausap dapat at palagi may gumagabay sa kanya and then nagpapayo sa kanya. So, nangyayari kasi, kinakausap nung isip niya yung sarili niya eh. So, iniisip niya na ito yung sakit ko, lahat iniisip niya. Pero siyempre, nagbibigay kami ng mga tinatawag na prayer, ganyan, and then binibigyan namin siya na hindi mo pa panahon eh. Dahil kung panahon mo, sa hospital pa lang, dapat wala ka na.
Hmm.
Yung ganon.
No? Positive lang lagi, no? Positive.
Uh, sabi ko, be positive, huwag kang mahiya sa mga, nahiya daw siya sa mga tao. Sabi ko, bakit ka mahihiya? Sabi ko, anong, ka, anong, anong meron para mahiya ka na ikay may cancer?
<clears throat>
No, sabi ko, natural lang ako yan sa lahat ng tao natatamaan ng cancer, depende dun sa paggawa, sa ginagawa mo sa katawan mo, sabi ko sa kanya.
Tama naman, tama naman. Ah,
Lahat kasi ng tao magka... Ah.
Coach, paano siya naliligo? Tanong ko lang kasi may may N G T siya, may tube siya eh.
Ano yan, tinatakpan lang nila. Dinidikitan lang siya ng plaster.
Okay, okay. Para masealed.
Uh, plaster. Uh, oo, nilalagyan siya ng, kasi ang N G T naman niya kasi natatanggal, ang natitira lang yung ano lang, yung hose.
Ah, okay.
Ay, yung tube niya, tinatanggal, yung hose lang ang natitira. So, pagtanggal lang, tatakpan lang yun, and then plastering, plastering lang, ligo na siya, normal.
Oo, oo. Ganun palang ginagawa. Coach, kung conversation natin, binidyo ko pala, ngayon ko lang nasabi, sorry.
Ah, uh, bakit ba? Ah.
Eh, bala ko ipadala, bala ko ipadala dun sa ano, sa isang prospect ko na may tatay na same case na naka-N G T na.
<laughs> Alam ko naman eh.
Eh, okay lang ba sa'yo kung ipapadala ko?
Ah. Okay naman, wala namang problema. Importante, makatulong kasi tayo sa kapwa.
Okay, okay. Kaano-ano mo tong ano, pasyente nyo?
Ah, kasi
Kaano-ano mo?
pinsan buo ko, ah, ah, pinsan ko yan. Pinsan ng tatay ko.
Ah, grabe, no? Siya, siya yung niluluwas nyo sa ano, no?
Oo, mara-
Sa Nueva Ecija palagi.
Oo, at saka meron pa tayong bago ngayon dito sa Manila, dalawa. Ah, same case din, mga naka N J T na rin sila, naka-tube na sila. And then ang masakit kasi sa kanila, yung mga bagong cases ko, dumudumi na sila through ano na, catheter.
Aw, medyo ano na, no?
Eh, yung pinsan ko kasi, dumudumi siya through ano, popo pa eh.
Ah, normal pa.
Oo, eh ngayon, matitindi ang hawak ko ngayon, may mga catheter na talaga.
Grabe, i- ibang klase yung mga hawak mo ngayon, Dok, ah.
Oo nga eh, ano naman, uh, sabi ko nga, believe lang, maniwala ka na, kasi kung sa doktor, hindi gumaling ng two years, magagaling ang doktor, magagaling ang gamot, anong problema? Ang problema na nakita ko, ay kulang ng pagkain tama yung ating immune system na kung saan dapat napalakasin. Kaya maswerte tayo may First Vita Plus.
Amen, amen, amen. Ah, paano, Coach, paano siya dumudumi yung pinsan mo
Amen, amen talaga. First Vita Plus. Normal. Pupunta siya sa ano, sa,
sa, sa, sa pupo? Eh, ano kinakain niya?
oh,
Vita Plus lang?
marami, marami kami pinakakain sa kanya. Actually, yung mga first natin na vegetables, which is kailangan walang uh, spray ng pesticide. Yung sinasabi ko mga dahon-dahon, mostly yun yung nire-recommend ko sa kanila.
Oh, ano yun, inaano, gina, dinudurog para dumaan sa N G T.
Blender. True blender. Ah, true blender yon.
Ah, okay.
Oo.
Matindi, no?
Wait.
Talagang ano, disiplina.
Oo, may pag-asa, may pag-asa ang tao.
May pag-asa. Sana ano,
Kahit na gaano kalala.
isipin mo nga si Cory Aquino na bilyonaryo, di ba? Walang nangyari.
Wala naman talaga kasi hindi naman magagamot po nung ating gamot talaga minsan yung mga sakit natin. Ang nagiging problema, ang pagkain po natin, eh, hindi tamang pagkain. Kaya 'pag nagkasakit po tayo, malupit. Imagine mo, from the start until now, ang kinakain mo maling pagkain. Parang sasakyan. Ang gasolina, kapag nilagyan mo ng diesel, masisira ang makina.
Ay, usok. Usok.
Gano'n gano'n din naman ang tao 'pag kumain ka ng maling pagkain, masisira din ang kalusugan mo.
Tama ka, tama ka, coach. Sooner or later, magre-resulta yan.
That's simple.
Oo, lalabas at lalabas talaga.
Ah, coach.
Coach, salamat ha. Pasensya ka na sa abala ko.
No problem, tayo pa ba, eh, siyempre kailangan nating mag-survive, mag mag-survive ng mga taong may malalang sakit na kung saan yan ang masama sa gulay.
<laughs>
Ang masama, sobrang dami ng gamot. Ang katotohanan.
Ah, patay ang kidney mo. Patay ang kidney talaga.
Yes, yes, yes.
Sige, sige, coach. Great morning. Power.
Great morning, Sergeant.
Okay, thank you, thank you.